Miss Ana Rentoy Kabayan at sa atin naman pong aksyon ni Kuya Daniel. Ngayong araw ng Huwebes, bisita po natin ang mga taga Philippine Health Insurance Corporation na si Mr. Raymond Acoba. Mr. Raymond, kumusta po kayo? Good morning.
Magandang umaga, Miss Nins, at magandang umaga sa lahat po nanonood ngayon ng Good Morning Kuya.
At ituloy pa rin natin yung tinatawag na PhilHealth Cares, di ba? With S yun, di ba?
With the S.
At ang ibig sabihin nito ay,
Customer Assistance Relations and Empowerment Staff. And just last Monday, nilaunch po namin ito sa Quezon City General Hospital.
ito yung mga well-trained talaga na dumaan sa pagsasanay, proper training para sa pakikihalubilo sa mga customers ninyo.
Yes. Yes, and at the same time, sila ay mga registered nurses na kinuha po ng PhilHealth at around 530 po sila nationwide.
Wow. At sabi mo nga, may doktor pa doon nakasali.
Meron pa ho nurse and doctor. So sila po ay ma-assign sa mga hospitals dito sa NCR at sa buong Pilipinas.
For how long ba yon na maa-assign sila?
Sa ngayon, masasabi ko na tuloy-tuloy yung proyekto. So itong proyekto na to ay para sa ating mga PhilHealth members, lalong-lalo na yung mga na-confine sa ospital, no? Para in any case na meron silang pangangailangan tungkol sa PhilHealth at konting linaw din sa ating mga benepisyo at sa ating mga bagong case rates, pwede sila lumapit doon sa ating PhilHealth Cares para tugunan yung kanilang mga katanungan.
Hanggang ano lang ba sila pwedeng matanong yung mga case rates? Paano naman kung may mga problema halimbawa dun sa mga pasyente, etc.? Maaari din ba silang lumapit?
Oo. Maaari rin po silang lapitan regarding sa ating membership, sa mga benefits, sa ating claims, tsaka yung eligibility requirements, yun ang pinaka-importante. So, pwede silang lapitan. Tapos later on, kung maayos na namin ang aming internet connection sa mga hospitals, magpwede na rin sila tumingin ng kanilang member data record sa ating PhilHealth Cares.
Mr. Raymond, saan ba sila nakadesignate dun sa ospital? Kapag ka ikaw ay isang pasyente, paano mo malalaman na sila pala ay taga PhilHealth?
Opo, so meron po silang unang-una, meron silang uniform na t-shirt na kulay dilaw. Pangalawa, meron po silang PhilHealth ID.
Yun.
Pangatlo, sa information area or sa information office or desk ng isang ospital kung saan po matatagpuan ang ating mga PhilHealth Cares. At ang kanilang duty ay from 9 a.m. in the morning up to 5 p.m. That's on a Monday and Friday.
Office hours talaga, Friday.
And on a Saturday also, 9 a.m.
Pag weekends, okay.
to 2 p.m.
Kasi mag-ingat po kayo, baka masindikato, di ba?
Aha.
At least mag-ingat kayo na dapat naka-ID at talagang Ito ay miyembro o empleyado po ng PhilHealth.
Opo.
Kasi di ba may mga maraming gumagawa ng gano'n na nakikipag-ugnayan sa pasyente, nanghihingi ng pera at sinasabi nilang taga-PhilHealth sila, yung pala hindi naman.
Tama yun, Miss Nina. At ganun din po, Miss Nina, gusto ko rin ibahagi yung aming call center. Kasi yung PhilHealth call center natin, lumalaki po siya. At ang phone number natin ay 441-7442. Ulitin ko, it's 441-7442. Pero open siya every Mondays to Fridays, 8 to 5 p.m.
Matanong ko rin pala, Mr. Mon, ano, kasi maraming nagtatanong, gaano po ba katagal kung mag-re-refund na yung mga hindi nagpapa-automatic deduction?
Opo.
Halimbawa, nagpa-confine sila sa isang ospital, tapos hindi nagpa-automatic deduction, gaano daw po ba katagal yung refund sa PhilHealth?
60 days ang hihintayin po.
That's the maximum or minimum
Yun po yung maximum na hihintayin po ng ating mga members. Pero we really encourage yung automatic deduction.
deduction.
Dahil halimbawa ang direct reimbursement po, yung paraan ng pagkuha po ng inyong benepisyo, marami na po talagang nagki-claim sa amin through direct reimbursement. So talagang dumadami po ang ating mga claims.
Mas mabilis kasi, no? At least doon pa lang alam mo na yung ibabawas ka agad. Hindi pa mabigat sa bulsa mo.
Yun po yung kagandahan. Opo. Pero meron tayong case rates na napakaganda, Miss Nina, dahil pagkapasok mo pala sa ospital, alam mo na kung magkano ang mababawas o makukuha nyo sa PhilHealth benefits. May
May mga nakalagay ba yan doon sa pagpasok mo ng ospital, yung mga ma-avail mo?
Opo, meron yan yung case rates natin. Meron po.
Good. At least alam na alam nyo na po pagpapasok kayo kung ano yung mga i-avail nyo mga rates dyan sa PhilHealth. Salamat po sa inyo.
Tama yun, Miss Nina.
Once again, yung number nyo po, hotline number.
Yes, it's 441-7442 at ang aming website ay www.philhealth.gov.ph.
Thank you very much, Mr.
Thank you.
Raymond Acoba.
Thank you, Miss Nina.